Ang kwentong ito ay ipinadala ni Renz. Nangyari ito taong dalawang libo at dalawampu't dalawa sa siyudad ng Pasay. Simulan na natin ang kwento. Magandang araw po, Kuya Bebe. Isa po ako sa mga tagapakinig mo na palaging nag-aabang ng mga kwento nyo. Sana po ay mas dalasan nyo pa po ang pagbabahagi ng mga kwento. Dahil iyon po ang libangan ko habang nagtatrabaho dito sa opisina. Nais ko po sanang ibahagi ang kwentong to. Dahil sa tingin ko ay nakahanay ito sa mga kwentong naitampok nyo na sa channel nyo. Sana po ay mapili nyo at maisaayos. Kuya Bebe, nawa ay itago nyo na lang po ako sa pangalang Renz. Nangyari po ang kwentong ito nito lang twenty twenty-two. Nagtatrabaho po ako dito sa isang kumpanya sa Pasay. Hindi ko na lang din po babanggitin ang eksaktong trabaho ko. Pero sinisigurado ko pong marangal ito. Noong mga panahong yan po ay anim na taon na po ako sa trabaho ko. At maayos naman po ako sa kumpanya. Kung baga ay nagagawa ko ng maayos ang mga ipinapagawa sa akin at hindi rin ako uma-absent at nalilate. Isa siguro sa dahilan kung bakit maganda ang record ko eh, bukod sa dedikado talaga ako sa trabaho eh, anim na taon na rin akong walang kasintahan. Magno-Nobyembre noon, nang biglang nagtayo ang kumpanya ng isang coffee booth sa palapag kung nasaan ang opisina namin. Tapos ay humugot sila ng isang barista mula sa isa sa aming mga tindahan. Siya yung gagawa ng kape para sa mga empleyadong gustong bumili ng kape sa mas murang halaga. Itago na lang po natin siya sa pangalang Mary. Payat lang po siya. Maputi at maganda. Hindi rin kalakihan ang kanyang harap. Pero mahahalata na maganda ang kanyang kurba dahil sa suot nitong hapit na uniforme. Sa una ay hindi ako nagagandahan dito, Kuya Bebe. Ako kasi yung tipo ng lalaki na nagugustuhan ng isang babae. Depende kung papaano siya kumilos. Habang tumatagal ay nakikita kong napakasipag ni Mary. Halos hindi ito tumitigil sa paggalaw. Kahit wala ng empleyadong umuorder ng kape. Maya't maya ang pagpupunas nito ng mga aparato na ginagamit sa paggawa ng kape at paghuhugas ng mga kasangkapang ginamit niya.
Kuya Bebe, ang lakas talagang makaganda sa isang babae kapag masipag ito. Medyo natutuwa na nga ako sa kanya eh. Tuwing magpupunta ako ng C R ay sinusulyapan ko ito. Minsan pa nga ay kahit hindi naman ako naiihi ay nagpupunta pa rin ako ng C R para lang masilayan siya. Hanggang sa dumating sa puntong palagi ko nang ginagawa ang bagay na yon sa araw-araw. Minsan nga ay nahuhuli ko siyang nakatingin din sa akin. Kaya ako nasabi yun ay dahil kapag tinitignan ko siya ay nakatingin na siya sa akin. Tapos kapag nagtama ang aming tingin ay bigla siyang yuyuko na parang nahihiya. Magandang babae si Mary, Kuya Bebe. Ang hindi lang siguro maganda sa kanya ay hindi siya palangiti. Palagi siyang seryoso. Parang walang emosyon ang muka. Dahil nga sa nararamdaman kong medyo nagkakagusto na ako sa kanya ay inalam ko ang kumpletong pangalan niya. Tinanong ko yun sa isang staff ng H R na kaibigan ko. Nang malaman ko ang totoong pangalan niya ay hinanap ko kaagad siya sa Facebook. Nahihiya kasi akong kausapin siya sa personal. Kaya ang plano ko sana ay sa Facebook ko na lang siya muna kakausapin. Pero nang makita ko na ang profile niya sa Facebook ay parang nanlambot ako sa nalaman ko. Nakalagay kasi roon na in a relationship na siya. Ibig sabihin ay mayroon na siyang kasintahan. Wala nang pag-asa ang papasibol ko palang na damdamin para sa kanya. Dahil sa kuryosidad ko ay tinignan ko pa ang ilan sa mga litrato niya roon. At muli ay ginulat na naman ako ng mga nalaman ko. Kuya Bebe, yung kasintahan niya kasi, isa ring babae. Dahil nga sa nalaman ko, Kuya Bebe, ay itinigil ko na ang palagi siyang tignan. Pero nakikita ko pa rin sa gilid ng mga mata ko na tumitingin siya sa akin. At sinusundan niya ako ng tingin kapag dumaraan ako sa harapan ng booth kung saan siya nakapwesto. Isang umaga, Kuya Bebe, ay nagulat ako sa nangyari. Nakasakay ako sa elevator noon. Pagdating ko sa palapag kung nasaan ang opisina namin at pagkabukas na pagkabukas ng pinto ng elevator ay naroon siya at nakatayo sa booth. Sa kauna-unahang pagkakataon, Kuya Bebe, ay binati niya ako ng good morning. Laking pagtataka ko sa pangyayaring yun. Hindi ako handa. Hindi ko alam ang isasagot. Papaano ba naman ay hindi niya naman yun ginagawa noon. Ang batiin ako. Maganda rin ang pagkakangiti niya na bihirang-bihira akong masilayan mula nang ma-assign siya sa opisina namin.
Dahil nga hindi ako nakatugon sa pagbati niya at natulala lang akong nakatitig sa kanya ay naabutan na lang ako ng pagsara ng pinto ng elevator. Nakakahiya man ay pinigil ko ang pagsara noon para makalabas ako. Doon ay binati ko rin siya ng good morning. Medyo mabulol-bulol pa nga ako sa pagbigkas noon. Tandang-tanda ko pa noon, Kuya Bebe. December twenty yon. Pumunta ako sa elevator para bumaba at mag-break nang tawagin niya ako. Binigyan niya ako ng ginawa niyang kape. Sabi niya ay tanggapin ko raw yun at libre niya yon. Nahiya nga ako sa kanya sa mga oras na yon dahil di hamak na mas malaki ang sahod ko kaysa sa sahod niya. Nagpasalamat ako sa kanya at hindi na tumuloy sa pagbaba ng elevator para mag-break. Basta nung mga oras na yun, Kuya Bebe, ay nakangiti lang siya at nakatitig sa akin. Tapos ay may sinabi siya sa akin at halatang nahihiya siya. Ah, Sir Renz, nanalo kasi ako ng dalawang tiket. Kailangan kong magamit sa December twenty-three. Gu- gusto mo bang sumama? Alok niya sa akin. At talagang mahahalata na nahihiya siya. Hindi ko alam kung bakit sa dinami-rami ng tao sa kumpanyang yun ay ako pa ang niyaya niya. Saka ang isa pa ay may kasintahan siya. Bakit hindi yun ang yayain niya? Sa isip-isip ko. Pero dahil nga alam ko sa loob ko na gusto ko siya ay pumayag kaagad ako. S- Salamat sir. Kita na lang tayo sa labas ng gate sa twenty-three. Mga alas tres ng madaling araw. Sambit niya na mas lumawak pa ang pagkakangiti. Dumating nga ang araw na magkikita kami. Nakamotor akong nagpunta sa harap ng gate ng kumpanya. Naroon na siya at may dalang malaking backpack. Ang mali ko ay hindi ko na itanong kung anong ticket ba yung napanalunan niya at kailangan ko siyang samahan. Ang akala ko naman ay ticket para sa isang concert, pero hindi pala. Doon ko palang nalaman na ang napanalunan niya palang ticket ay ticket ng staycation for two sa may bandang norte yon, na hindi ko na lang babanggitin ang lugar. Mabuti na lamang at may dala akong extra helmet at inangkas ko na lang siya sa motor. Halos isang oras naming binaybay ang daan papunta sa lugar. Tumuloy kami sa isang kubo na naroon. Hindi pa namin masyadong maaninag ang paligid dahil nang dumating kami roon ay madilim pa.
Sa harap ng kubong tinutuluyan namin ay may upuan at lamesa. Naupo kami roon at nagkwentuhan tungkol sa mga bagay-bagay. Unti-unting lumiwanag ang paligid. Ibinunyag sa aming mga mata ang kagandahan ng lugar na yon. Parang paraiso. Tama ang desisyon kong samahan siya. Nakaragdag ang lugar na yon para mas mahulog ako sa kanya. Sa araw na yon ay magkasama naming nilibot ang paligid at naligo sa batis na naroon. Kuya Bebe, para kaming magkasintahan ng mga oras na yon. Palagi kaming magkahawak kamay. Nawala na sa isip ko na meron siyang kasintahan. Ang mahalaga para sa akin sa mga oras na yon ay pareho kaming masaya. Papalubog na ang araw nang bumalik kami sa kubo. Nakaakbay ako sa kanya habang nakaupo sa upuang naroon. Bigla niya akong hinalikan sa pisngi, sabay pasok sa kubo. Paglabas niya ay may dala na siyang apat na lata ng alak. Tigdalawa kami. Inubos namin ang laman ng mga yon. Dahil hindi ako sanay uminom ay nagyaya na akong pumasok sa kubo. Medyo inaantok na kasi ako ng mga oras na yon dahil sa nainom ko. Humiga ako sa sahig na nilatagan ko ng kumot. Sinabi ko sa kanya na doon na siya matulog sa kutsyon. Pero hinila niya ako sa kamay at inayang dalawa kaming mahiga sa kutsyon. Wala akong nagawa kundi ang sumunod sa gusto niya. Habang nakahiga kami ay nakayakap siya sa akin. Para talaga kaming magkasintahan sa mga oras na yon, Kuya Bebe. Sobrang sarap sa pakiramdam na kasama at nakayakap sa akin ang taong gusto ko. Lalong tumindi ang kung anumang nararamdaman ko para sa kanya. Sa tingin ko ay pag-ibig na yon. Habang nakayakap siya sa akin ay ipinagtapat niya ang isang bagay na hindi niya batid na matagal ko nang nalalaman. Ayon sa kanya ay may kasintahan daw siya. Babae rin daw na katulad niya. Kaya naman ipinagtapat ko na rin sa kanya na matagal ko nang alam ang bagay na yon. Kaya nga inihinto ko yung pagtingin at pagsulyap sa kanya. Kasi nga ay nalaman ko ang bagay na yon. Dahil sa kuryosidad ko ay tinanong ko kung sino ang babae sa kanila at kung sino ang tomboy. Sabi niya ay wala raw tomboy sa kanila. Pareho daw silang totoong babae. Pwede naman daw yon. Ayon pa sa kanya ay mahal niya raw ang kasintahan niya. Pero nung unang nakita niya raw ako ay hindi niya maipaliwanag ang nararamdaman niya. Pinag-isipan niya raw ng husto ang pagyaya niya sa akin sa lugar na yon. At iyon nga, Kuya Bebe, nang buo na raw ang desisyon niya ay nilakasan niya raw ang loob niyang yayain ako. Bahala na raw kung anong mangyayari.
Katahimikan ang namutawi nang biglang humigpit ang pagkakayakap niya sa akin. Hinalikan niya ako sa labi na agad ko namang tinugon. Pareho naming alam na mali ang bagay na yon. Pero pareho rin naming alam na gusto namin kung ano ang ginagawa namin. Pareho naming tinalupan ang isa't isa. Ibinunyag namin ang mga nakatago naming kalikasan. Nagpaubaya kami sa agos ng kaligayahang dulot ng panakaw na sandaling yon. Napuno ng mga bulong at halinghing ang loob ng kubong yon na sumasabay sa tunog ng mga kuliglig at musikang gawa ng paghampas ng hangin sa kubo. Sabay naming naabot ang rurok ng ligaya. Makailang beses niya pa akong dinampian ng halik sa pisngi at sa labi bago kami makatulog. December twenty-four at twenty-five ay walang pasok. twenty-six na ako pumasok sa opisina. Nasasabik ako sa araw na yon dahil muli kong makikita si Mary. Pero pagbukas ng pinto ng elevator ay ibang barista na ang naka-duty sa booth. Kinabahan ako, nalungkot at hindi mapakali. Tinanong ko kaagad yung kaibigan ko sa H R kung nasaan yung baristang dating naka-duty sa booth. Sabi niya ay nag-immediate resign daw at hindi na muling papasok. Hinanap ko si Mary sa Facebook pero hindi ko na makita yung dating profile niya na nakita ko noon. Marahil ay ito ang gusto niya, na hindi na kami magkita matapos ang gabing iyon. Kuya Bebe, hanggang ngayon ay nangungulila pa rin ako sa kanya. Ayoko mang aminin pero sa isang bahagi ng aking puso ay may nakalaan pa ring malaking espasyo na para lamang kay Mary.